Hindi pala yan.
Ah.
Yung nilalagyan ko yun ng sensor. Sa amin ay may nakagawa din. Hindi ako tiwala. Kaya ako dito pa dum...
Oh, Barako three F I, nilagyan natin ng Yutaka Pipe. So, syempre, lalagyan natin yan ng sensor. Yung lalagyan ng sensor mga boss. So, itong si Sinabosing taga Lipa, Batangas. So, dumayo pa sa atin dito para magpalagay lang ng tambucho na Yutaka Pipe para sa Barako three. So, yun, all goods mga boss.
May traffic. May pahinga.
Ay, galing Lipa, no?
Galing Lipa.
Ano nga pa gawin sa inyo?
Yun din okay. Sa gaya ng pinsan ko kay Jason.
Ay, sige. Yung ano eh.
Sensor po.
Ito. Oh, saglit na.
Ah, ito po yun eh. Nag-a-upload sa YouTube, Facebook. Oh.
<laughs>
Ah, yan.
Balikan mo po mamaya.
Tambutso. Kuya.
Tatlong barako namin eh. Diyan lang lahat. <laughs> So, ayun mga boss, ang sadya nga sa atin na bossing ay magpalagay ng uh, lalagyan ng sensor, ano mga boss, doon sa kanyang Yutaka Pipe. So, yun. Iayos lang natin muna dito kasi medyo nagkasabay-sabay yung mga gawa. So, dito sa loob mga boss, may pinababaklas tayo. Pero syempre, uh, naka-schedule yun. Uh, ang gagawin ko muna mga boss, eh di syempre uunahin ko yun. Yung paglalagay ng uh, Yutaka Pipe doon sa Barako three mga boss. Uh, ang paglalagay ng sensor mga boss doon sa Yutaka Pipe, uh, medyo mahirap na proseso kasi ano yun, uh, hindi katulad nung sa chicken pipe, medyo madali. Pero kapag ka sa Yutaka Pipe mga boss, pag medyo hindi gaano maganda yung pagkakalagay, uh, iba, iba ang reading nun mga boss, ano, ng A F R, kaya inaayos natin. So dito mga boss, hanggat may pinagagawa tayo doon sa iba na binabaklas din, ang gagawin natin ay itong uh, tambucho mga boss. Sa paggagawa nito mga boss, tingnan nyo lang kung paano natin ginawa yung kanyang uh, sensor mga boss, yung lalagyan ng sensor. Ayan. So dito, binubutasan ko na. So bilisan lang to mga boss kasi yun nga, may, may mga nakabaklas na rin tayo doon sa labas. Kaya dito, yun, wala tayong tagahawak. So Kaliwat kanan mga boss ang banat natin dito. So butas muna. So ito ay ano, syempre sa paglalagay nito mga boss, uh, pinakabit ko muna ito kung saan parte bubutasin din saka tayo nagmarka. And kasunod mga boss na butas na natin, kasunod ay yung malaking malaking drill bits na yung gagamitin natin kasi kasi ang ang style naman yan, dalawa nga yung tubo na binubutas natin. So kapag ka nabutas na natin yan mga boss, ipwesto natin yung pinaang uh, lalagyan ng sensor. Gawa ng dito mga boss, uh, parang simple lang tingnan yung paglalagay ng sensor, pero napaka napaka tagal mga boss ng paglalagay nung nung thread. Marami maraming ang proseso yan, lalo doon sa pagwi-welding na. Uh, hindi kasi katulad yan nung stainless na mabilis i-welding. Eh, ito mga boss, ito sa Yutaka pipe, uh, manipis kasi yung ano niyan, yung lata doon sa elbow, no? Kaya kaya medyo nahihirapan tayong mag mag-welding kasi electric lang yung gamit natin. Eh medyo medyo mahirap nga, pero kaya mga boss. May may magandang resulta naman yan pagka na-welding natin. Stainless nga pala yung gagamitin natin doon sa kanyang nut. So dito, um, binilis na natin, hindi na natin ginamitan ng sunod-sunod na laki ng talim ng barena kasi uh, yun nga, medyo sobrang kalat dito, hindi na natin alam kung saan nakalagay yung ibang mga gamit ng barena. Kaya uh, ito, malaki-malaki na yung nilagay natin na talim. So pinakamalaki na. Kaya naman yan mga boss, kaya lang yan sumasabit. Unlike do sa sunod-sunod yung size na gagamitin natin sa pagbubutas. So kapag ka nabutas na yan mga boss, ayun, ipipwesto na natin yung pinaka-thread. So kapag ka nabutas na mga boss, hindi, hindi ko muna nilalagay yung pinaka-thread kasi titingnan pa natin kung saan ba paling yung pinaka-sensor, yung hindi tatama or hindi makakasagabal. Kaya ayun, nandito na ulit tayo mga boss. Yan, iaayos natin yung pwesto ng pinaka-thread. So ayun, dito nga pala tayo sa likod nag-welding kasi doon sa harap ay ang dami ng mga gasolina, so delikado, kaya dito tayo magwi-welding sa likuran natin. So ayan, dito wini-welding na natin mga boss yung, yung kanyang thread. Ah, hindi man tayo gaanong pro sa pagwi-welding, pero kaya yan mga boss, kahit manipis yan. Ah, mahaba proseso nga lang yung gagawin natin kasi para walang singaw.
So ayan mga boss, natapos na nating weldingan. So ang gagawin naman, finishing na tayo mga boss. Kinagrinder na natin yung mga excess na pagkaka-welding natin. So ayan, ganun lang yung mga diskarte natin dyan. Uh, medyo maproseso pero maganda naman yung kinalabasan. And so ayan mga boss, pinapakabit na natin yung tambucho na ginawa natin, ano. Ayan. So dito, habang kinakabit mga boss, tingnan lang muna natin yung mga dumating. Ito change oil, tapos yung isa mga boss ay maingay daw ang andar.
Ugong pa lang na rin talagang pandusi mil pesos.
Ah.
Ah.
Ayan na.
Yun oh, talaga pa.
Yeah. Ano ito? Alarga na. Ano? Malayo.
Pero sinukat mo kanina yan. Naipasok mo kanina.
Oh, sukat yan.
Ha?
Silang ko.
Ay, isa lang. Sige, mamaya ako nang bahala.
And so ayun, syempre, nagpalit tayo ng tambucho mga boss. Relearn muna tayo.
Ano?
Napapalitan pa yung ano na rin. Sa baba. Pero natatanggal. Pero may nakul bearing ka dyan.
Ano lang, parehas lang yan ng ano. Ayun, yan na yun.
Yan na yun. Ibig sabihin, pag bumili ako na rin isa na rin, isang set na yun, kasama na rin.
Kasama na.
Kuya Peter, yung aming pag naahon, napuputol-putol.
Ah.
Pag naahon lang. Segunda ako.
Oo.
Pagka primera ko na tuk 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 na ganun. Nakaka, binilang ko lang kakaraan nakapitong ganun na eh.
Oo. Sige, ikli naman pagka gano'n. Dito ang tumabay.
Pag ano lang, yung pag naahon lang ako.
Oo, yung sobrang pag may pwersa na.
Gumagawa, oo.
Sige. Parte alas dos mamaya.
Kinakabahan ako eh. Ah, sige. Palinga ako kaya.
Oo. Yun yung ano, yun yung langis na nilagay ko ron sa ano.
Ah, kaya po nausok.
Yung nilagyan ko ng langis yung red ay.
Wala namang problema yan na kuya.
Wala, wala naman.
Okay, okay lang. Nilagyan daw ni kuya ng langis niya kanina.
Ah, kaya pala.
Yan yung pinaka. Okay pa, tumunog ano, Kuya Tan.
Oo.
Ganon din yung sa pinsan ko.
Ayos pa rin yun.
Bago yun eh.
<laughs>
May kinantan yun eh. Yun eh, kung ilang may-ari na pinagdaanan bago pa ako.
Ay, yung pala yung sensor yun.
Ah, salaksak na pala ito, ano.
Salaksak din kuya. Yan ang gusto namin sa aming barangay, yung mga Kaya hindi kaya magbaka. Hindi pala yan.
Ah.
Yung nilalagyan ko yun ng sensor. Sa amin ay may nagagawa din. Hindi ako tiwala. Kaya ako dito pa dumayo ng pag sa lip, taga ano kayo, Batangas Lipa. Lipa.
Layo.
Layo pa, napakalayo.
<laughs> Lipa.
Dito pa kami dumayo.
Yan, yan ang sadya ang sinadya namin dito talaga.
Tiwala ay sa gagawa.
Yung aking Rusi, kaya kaya mo lagyan ng sensor mo.
<laughs> Wala yun. <laughs> Agod yan. Diretso break in nga naman.
Bibreakin namin yan sa Bicol ngayon.
Oo.
Oh, bibreakin namin sa Bicol. Dala-dala naman na rin.
<laughs>
Hey.
Teka.